Mamalengke ako guys. Maglalakad lang ako kasi wala yung aking lovey-doves. Hindi ako marunong mag-drive ng motor. So, lakarin lang natin. Malapit lang naman. Kaya, samahan niyo ako guys. Mamalengke tayo. Yan. Yan ang papunta sa palengke. Pagdating dyan. Ayan guys. Tapos, lilikot tayo dito. Ayan. Dito ito guys sa Boston. Akala ko nahulog yung pera ko kasi butas yung wallet ko. Walang lock. Buti na lang. Hindi na pala sa nalaglag. So, hanggang... Ayan, ito guys yung aming ang clubhouse ng Boston. Yan naman yung um, water tank. Diyan kami kumukuha ng supply. Refill ang tubig dito guys. Ayan. Children's playground, basketball court. Ayan. Ito yung malunggay pandesal. Suki ng asawa ko yan. Ayan. Nandyan pa yung Christmas trees, hindi pa na tanggal. Kasi Pasko pa ngayon, di ba? Sa Negros, ano, hanggang, no, sa Bisaya, hanggang February two ang Pasko. Kasi mayroon pang yung Candelaria. Uy, happy Three Kings pala. Three Kings pala kahapon. Yan. Ah. Yan ang palabas ng Boston. Yan guys, yung gate. Alam mo ba guys, itong Boston na to, Barangay Toclong, ano, pa, ano, sakop pa ito ng Kawit. Kawit, Cavite. Ayan. Pero, ayan guys, yung Alapan Road. Yung katapat na bahay na yan guys, tapat ng Alapan, Imus na yan. So, bale, ano lang. Tatawid ako guys kasi nandun yung bilihan ko lang ano, talipapa. Itong Alapan, ito makasaysayan itong, itong Alapan Road guys, makasaysayan ito. Ito, pagtawid dito sa kabila, Imus na yan. So, ang pagitan nila ay karsada lang ang Kawit at saka ano. Ayan, eskwelahan. Alapan Elementary School, dyan nag-aaral yung aming apo. Ah, hinihingal ako dito sa Alapan Road guys. Makasaysayan ito kasi dito yata nagaganap yung Battle of Alapan.
Ayan, yan papunta sa Centennial guys, palabas doon. Kasi ito naman, papunta naman itong ano, yung sa Imus. Oh, shout out naman diyan yung mga suki kong tricycle driver, binati ako. Inop ko kasi. Ngayon, tatawid ako. Nako, ako lang muna, please. Ah, ayan yung ano. Dito na ako sa aming talipapa lang ito guys. Ay, hinihingal din ako, layo-layo naman ang nilakad ko. Ayan, talipapa. Dito lang ako mamimili. Ayan, may pandesal. Mamaya bibili ako ng pandesal. Dito po ako namimili. Ayan. Yung manok, may baboy, at saka yan, mga gulay.